For today's video mga ki-at, among istoryahan ni kadyo ng pinakakugihan nga mananap mga ki-at. Unsay pinakakugihan nga mananap? Ha?
Labaw.
Ha?
Labaw.
Wa siya kibaw mga ki-at, unsay pinakakugihan nga mananap? Klase man na siya yung eskwelahan gud.
Mananap din mi.
Di ba? Klase na sa inyong eskwelahan. <laughs> Mananap kuno sila mga ki-at.
Muang mi.
Ha?
Mua nami anga oy ipit sa diba. Ingi oy.
Unsay kanang pinakakugihan nga mananap ba? Very hard worker ba nga insect?
I be hard worker.
Worker, ah. Kugihan ang kanang hulmigas mao na pinakakugihan nga mananap.
Aw, hello, hello, <laughs> dahil sa na na na.
Oh. Oh, kanang hulmigas mga ki-at.
Hello, hello.
Mao na siya usa sa pinakakugihan nga mananap nga insekto.
Muna na sila mga kit.
Hard worker insect.
Hello, hello, dahil sa na na na.
<laughs> Kay makita na sila kuan lab, ilang ginadayungan lab kuan, dayungan na kanang basta tig-init maghakot gyud na sila mga pagkaon nga ilang dayungan.
Hello, hello. Oh, ang, ang uban kay di sila mangawas.
Oh. Para nika nigting-uwan, ah, naa na sila silang balay, magsige na to sila tago dito, magsige na sila kaon sa ilang mga pagkaon nga gipangtapok dito.
Mga una. Kaon. Oh, lami kayo.
<laughs> Oh, mao nang kanang
Mga naanay.
oh, mao na kanang kuan, unsa may in English sa hulmigas?
<clears throat> Ends.
Ha?
Ends.
Oh, ants. Mao na siya usa sa pinaka most hard worker insect.
Ay, hard worker di lang buhat.
Ah, most hard worker insect.
Most most hard worker insect.
Yeah. Ah, insect. Insekto ba?
Ah, kuan day ilang buhat.
Mao na siya ang kuan, ang hulmigas. Mao na siya.
Ay, hard worker di laha.
Oh, mao na siya hard worker. Leksyon man sa eskwelahan gud.
Hard worker kanang hard worker.
Oh, mao na siya kanang oh.
Kanang hard worker.
Kugihan.
Kugihan kay na sa tanan.
Mo trabaho, kugihan siya mo trabaho.
Motrabaho sa trabaho niya.
Bisag suguon, bisag dili siya suguon, mo trabaho gyud na siya. Pareho nimo ba? Kung di ka suguon, mo trabaho ka di? <laughs> Mo trabaho.
Motrabaho.
Ana ka, pareho ka sa kuan, pareho ka sa hulmigas, sa ants nga bisag dili suguon mo trabaho gyud.
Hello, hello, na
Magsige kugi para nagting-uwan kanang naa na sila makaon kay gitigom naman sila kuan, oh na.
Na tanawang mga lamigas oh. Ama ka katabangay no.
Hmm. Ah, na. Oh.
Nanay ni kamang nako lamigas mga kikat.
Ah, na.
Gamay kayo, tanawa.
Ah. <laughs> Mao na kakugihan ang hulmigas.
Hawa. Ah, hawa di na lamigas ka mama ka.
Ngana siya kakugihan. Ngana nakakugihan ang hulmigas mga ki-at, bisag bisag adlaw gabii na sila magsige gyud sila hakot og pagkaon, ha?
Pero mamak lang sila mga kikat. Mamak lagi na sila dada. Magmaak lagi na sila.
Mamaak basta imong hilabtan.